Kumusta mga kaibigan? Sa dami ng sakit na patuloy nating kinakaharap sa mundo, mula cancer hanggang Alzheimer's at iba pa, napansin niyo ba kung bakit halos sa lahat ng medical research may lumalabas na eksperimentong gumagamit ng daga, mga maliit na nilalang na minsan kinatatakutan ng marami? Pero sa likod ng mga laboratorio, sila ang mga tahimik na bayani ng modernong medisina. Ang mga daga, particular ang mice at rats, ay matagal nang ginagamit sa medical research. Pero bakit sila? Una sa lahat, halos ninety-five percent hanggang ninety-eight percent ng genes ng daga ay kapareho ng tao. Ibig sabihin kung paano sila mag-react sa mga sakit o gamot, malapit sa kung paano rin mag-react ang katawan ng tao. Dahil dito, mas madaling makita kung epektibo ba ang isang bagong gamot o ligtas bang subukan ito sa mas mataas na doses. Pangalawa, mabilis dumami ang mga daga. Sa loob lang ng ilang linggo, maaari na silang manganak. Dagdag pa diyan, maikli ang kanilang lifespan, karaniwang dalawang taon lang, kaya pwede nating pag-aralan kung paano umuusbong ang mga sakit sa maikling panahon. Mainam ito lalo na kung gusto nating makita ang epekto ng isang gamot sa isang buong lifetime. Pangatlo, madaling baguhin ang genes ng daga. Kaya kung gusto ng mga scientist na subukan ang isang gamot para sa Alzheimer's o diabetes, pwede silang gumawa ng daga na parang may parehong kondisyon tulad ng sa tao. Dito natin nakikita kung epektibo ang treatment bago pa ito i-test sa human clinical trials. Bukod pa dyan, mas mura ang pag-alaga ng daga. Hindi din kailangan ng malaking space tulad ng sa unggoy o aso at mas tanggap ito sa ethical standards. Sa totoo lang, kung walang mga daga, mas mabagal ang pag-unlad ng medisina. Madalas tayong nakatuon sa mga doktor, scientist o bagong technology sa medisina. Pero nakakalimutan nating may mga nilalang tulad ng daga na tahimik na tumutulong sa bawat hakbang ng pag-unlad. Sila ang mga unang tinatamaan ng side effects. Sila rin ang unang nakikinabang sa mga breakthrough sa treatment. At sa bawat tagumpay ng medisina, mula sa bakuna, gamot sa cancer, hanggang sa treatment ng genetic disorders, may mga daga sa likod nito. Ang hindi natin alam, milyon-milyong buhay na ang nailigtas sa tulong ng mga experiment na ginawa gamit ang daga. Kaya kung tutuusin, hindi lang sila simpleng hayop sa laboratorio, sila ang mga bayani ng agham at medisina. Kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng content, yung simple pero informative, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. Dahil sa panahon ngayon, ang kaalaman ay hindi lang kapangyarihan, isa rin itong hakbang tungo sa mas maayos na kinabukasan. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.